Po ni sa akong anak, mga kaprobinsya, nga kanang bunga, tapos yang gitanom-tanom diri sa daplin sa ato ang tanom nga strawberry, kay ang purpose lang yun niya, mga kaprobinsya, gusto gyud niya siya nga motilaw og sinugma, and that's why mao na siya ang gibuhat. Madugay, mga kaprobinsya, makatilaw na gyud tag mais. Ayan. <laughs> Vlogger na ba ang tanan? Vlogger na! Morning, mga kaprobinsya. Ayan, maayong buntag sa atong tanan. Shout out dai ko sa tanan nga karong buntaga, no. Sa tanan nga nagtan-aw karon sa atong video. Ayan, shout out sa inyong tanan. Salamat sa kayo sa inyong pagsuporta sa ato ang channel. Niabot na ta og 3,000 subscriber and thank you so much sa walang sawang suporta. Ayan, mga kaprobinsya. Salamat kayo. So karong nga buntagon, mga kaprobinsya, ako rang i-share sa inyo ha kaning ako ang area karon dire, no. So kani siya, mga kaprobinsya, mo na yung bag-o nato nga gimulching nato nga strawberry. Oh, yan. Kay ato nang gitamnan bag-o, mga kaprobinsya, kay dati na-stop na to. So ako nang gi bag-o na pod karon. Amo na siya, oh. So nakoy gamay mais, mga kaprobinsya, diha nga side, oh. Mais na niya, tapos dili day ako. Ang nagtanom anak, mga kaprobinsya, akong anak. <laughs> Ihang gitanom tuyo din ha, kay gusto daw niya, mga kaprobinsya, nga kanang makakaon-kaon pod siya og mais. Pang sugba lang, mga kaprobinsya ba, o di kaya ikuan lang, kanang tawag dito, lutuon lang, lungagon, dili pang konsumo nga bugas gyud. Ayan oh, tanaw na to. Munga na siya, mga kaprobinsya, oh. Ayan. Kaya.
Kani nga mais, mga kaprobinsya, murag kumbaga malagkit ra siguro ni siya kay ngano dili kay siya dagko niya, tapos katulo na nako ning gihatagan og abono gani. Pero ingon ani ra gihapon siya, oh. So ang purpose lang di gyud ani, mga kaprobinsya, amo lang ning anagon kana sugbaon bitaw. Niya ikaduha ilang kay sugbaon, amo lang po ning kuanon kanang gitawag dito. Kanang gitawag namo nga lungagon bitaw, tilaob. Ayan. So lami ni siya, mga kaprobinsya. So ingon ani siya kadagko, tag-as tag-as gyud po siya, oh. Pero ang po nga dili kay dagko. Dili siya pare atong mga ano nga dagko kaayo nga mga mais. Tama-tama ra siya, mga kaprobinsya. Pero ang kadakwan niya, tagduha gyud siya, oh. Isa, duha. Yan na, isa, duha. Naitulo, mga kaprobinsya, oh. Isa, duha, tulo. Ano, isa, oh. Ora gyud na siya, mga kaprobinsya, dili gyud ingon siya dagko, no. So lahi ra mo tong mga dagko nga mga mais, for example kanang RR o ban pa diha nga mga variety sa mais, di ba? So hybrid kani siya, pinangayo ra pud ni sa kong anak, mga kaprobinsya, nga kanang bunga, tapos yang gitanom-tanom diri sa daplin sa ato ang tanom nga strawberry, kay ang purpose lang gyud niya, mga kaprobinsya, gusto gyud niya siya nga motilaw og sinugma, and that's why mao na siyang gibuhat.
So mao ni, mga kaprobinsya, itong bunga oh. Yan. Hapit ta maka anagon, mga kaprobinsya, makasugba-sugba. Kay siyempre diri sa amo wala mi nagatanom nag mga mais karon nang kumbaga ingon ana kay ang among produkto karon is nagtanom na lang gyud mig strawberry. Pero naa gyud mga panahon, mga kaprobinsya, nga murag gimingaw ta pag-ayos sa mga mais. Ana, di ba, kay mas ganahan man gyud ta kanang magadto mig palengke, mga kaprobinsya, magapalit mi og tag tulo ka buok nga kanang tilaob o kanang giluto na, mga kaprobinsya, sweet corn ang tawag ato nga mais. Pero kaya lang kanang moingon ta kulang man gyud, no? So dapat magtanom na lang gyud ta kay para kaon to sawa na lang gyud ta. So ang purpose ani, mga kaprobinsya, dili ni siya ipagaling namo ni nga among gi tanom dinhi. Igora ni siya pangkaon namo nga kanang gitawag tilaob o pangsugba. Lami kay sa sugba, mga kaprobinsya, labi ng mais, humot kay siya, no? So ayan, so tapos sa lami pod ni siya lungagon. Kung malungag nimo na, mga kaprobinsya, pwede na dili na kamuluto og kanon kay ngano man. Once nga dili na kamuluto og kanon, kanan lang tilaob, lami na pod na kay siya kay ngano man kanang mas lami na siya para labi na sa mga diabetic bitaw, mga kaprobinsya, mais gyud ang katapat. Nindot kaayo ang mais. So dire, mga kaprobinsya, pila lang gyud ni kapunuan ning akong gipakita sa inyo ha, pero at least the best na siya para sa amo kay syempre makatilaw-tilaw pud ta ni unsay lasa ani, mga kaprobinsya, di ba? So ayan, mga kaprobinsya. So yung nana lang dapat tanom lang gyud ta, no. Dugay, mga kaprobinsya, makatilaw na gyud tag mais. Ayan. <laughs> Mao na na samtang naayuta, samtang natay kurso na ta magtanom, magtanom na lang gyud ta, mga kaprobinsya, kay para sa ingon ani nga sitwasyon, at least nga gusto nato kaunon, makaon dayon nato, di ba? So mas nindot ning kita gyud ang motanom ug kita po'y mukaon kay kabalo ta sa atong gitanom ug kabalo pud ta kung giunsa nato pag-maintain ang atong gitanom, di ba? Kaysa mopalit ta, wa ta kabalo unsa giunsa nila to, pero kita kabalo gyud ta kay kita man mismo ang gatanom.
So diri sa amo ang mga kaprobinsya, ang pagtanom namo sa mga mais is nara gyud siya sa 4 ka bulan una magulang. Pero kaning ato dili man nato ni siya pagulangon. Nara sa mga 2 siguro ka bulan kapin, no, anagon na siya. So ayan. So ang ginahimo namo diri, mga kaprobinsya, pagtanom nato is dapat hinlo gyud kayo ang atong area kay number one, ang mais manggod, mga kaprobinsya, ginakaon jud na siya ilaga, labi na kung ang atong mais hugaw or ang atong mais dili limpyo. So kanang mais nato nga dili limpyo, mga kaprobinsya, ang tendency ana kauno na siya og mga ilaga. So unsay buhaton nato kanang mga mais ato yun ang hinluan, limpyuhan, hagbasan kana nya, tapos limpyo gyud siya. Kay kung dili siya limpyo, kaunon jud siya mga ilaga, mga kaprobinsya. Unya ikaduha, ang mais nato kinahanglan pagtanom pa lang nato, good quality gyud ang ato ang liso o binhi nga atong ipili para itisok nato para ang iyang resulta sa iyang bunga nindot pod og quality, di ba? So ingon ana na, mga kaprobinsya, ang atong pagtanom sa mais. Pero ang kanang mais day, mga kaprobinsya, pagtanom day nato, pag start og tanom nato ana, 5 mugawas na ang atong mais, mabuhi na siya, mga kaprobinsya, na mugawas na gyud siya, buhi na gyud totally. So ingon ana pagka 2 ka 5 ka adlaw. So ingon ana ra kadali, mga kaprobinsya. Then after ana, maghulat-hulat na ka. Sa mo diri, mga kaprobinsya, pag kanang gitawag og 3 weeks na or 1 month na ang atong mais, mag-abono ra gyud mi ana. Urea ang ginaabono, mga kaprobinsya, para sa pagpalusog, pag green. After 2 1 month na pod, mag-abono na pod ta og 14 14. So ingon ana ra mon amo adiri. Amot lang ka sa inyo ha, wala ko kabalo sa uban pa nga mga farming kung unsa ilang mga sekreto, unsa pod ang ilahang ginabuhat para sa pagtanom sa ilahang mga mais. So ayan, mga kaprobinsya. Naay mga mais, mga kaprobinsya, nga pwede nato isprayhan. Basig na mga utana din ha. Pwede ba isprayhan o pangpasagbot ang atong mais? Naay mais, mga kaprobinsya, nga pwede nato pang isprayhan o pangsagbot. Mangutana lang yun dito sa kanang mga agri supply, mga kaprobinsya, nga unsang klaseng variety nga mga mais nga pwede natong isprayhan. Una-una, kanang RR, mga kaprobinsya, kana mo na ginakuha nila, gina-spray na nila. Then isprayhan na nila pang sagbot. Dili mamatay ang mais, mga kaprobinsya, ang sagbot lang pod ang mamatay. So it means dali ra kaayo kay pini siyempre so sa hektarya ang imong gitannan nya, isa lang kang galon nga medisina, so sapat na kaysa magpalimpisa ka, mga kaprobinsya, perte gyud nga lisura.
Anto diri na lang takutob, no. Daghan salamat sa inyong pag-support sa atoang channel. Usbon nako, salamat kaayo kay niabot na ta og 3,000 subscriber. Thank you so much sa ana, mga kaprobinsya. Unta dili mo magsawa sa pagtan-aw sa atong YouTube channel. Benstv20, palihog ko sa pag-subscribe. Kana lang, mga kaprobinsya, God bless tayo ay mabuhay.